Nag-change oil, tapos hindi pa nakasara yung drain plug. <laughs>
Boss, boss! Recording na ako.
Ano ngayon?
Nanghihingi sila ng ano eh. Ng update. About sa motor.
Guys. Sige. <laughs> What is up guys? Breezy here. So kagagaling lang natin kahapon kay Modifier at ito na nga yung kaha natin. Ayan, kaha tuloy. Crankcase cover. Ayan. So, bubuuin natin to ngayon. Bubuuin natin yung kaha. Titignan natin kung ano yung tindig niya. So, actually, yun lang talaga gagawin natin ngayon. Tapos. Papakita ko sa inyo. Uy. So, nagpadala si Boss Arch ng muffler, ng exhaust. Actually, full system exhaust to, nagpadala si Boss Arch. At mamaya, pag nabuo natin yung motor, tsaka natin to bubuksan. So, silip lang, silip. Ay, naku, ano eh. Wala, hindi nila makikita. So, ito, bubuksan natin maya-maya. Titingnan natin kung anong kalalabasan nito pag kinabit natin to. Buuin muna natin yung motor. Let's go. Tara, Bike Build Series. Anong day na ba ngayon? Hindi ko na alam. Play lang natin to. <laughs> Okay. So, ang tigas ng tindig niya, gagi. Big shoutout kay J-Saz ng Pampanga. So, isa siya sa mga ambassadress ng Race Power. So, sa kanya ko kinuha yung concept na to. Ang kanya kasi gray or silver na may paint din ng Yamaha. So, nagandahan ako sa tindig nung ano niya. Eh, babagay naman sa motor natin. Kaya, ginaya natin yung concept niya. Ayan. So, ang ganda. Suabe. Anong nangyari kasi? Red, blue, red, blue, silver yung setup ng motor. So, nagpabili ako kay ng oil filter bago natin i-finish to. Tapos, kakabit na natin yung kaha. Makikita nyo na yung tindig ng motor na to. Ang araw din tayo ditong nahirapan at nangolekta ng mga pyesa. Marami pa akong pwedeng ikabit. Kung may mga suggestions po kayo, pwede nyo naman sabihin tulad nung sinabi ni Buy Vlogs na mas better daw na nakastock or formadong stock stance na shifter or foot pegs. Kasi daw, yun daw yung talagang Malaysian concept. Baka nga palitan natin to ng naaayon sa tamang konsepto, di ba, ng motor na to. Pero as is, ito yung binigay ni Boss Arch, gagamitin natin. Kasi pangit naman pag hindi natin ginamit yung parts na binigay sa atin. So gagamitin natin to. Pero tatanong pa rin natin sa mga professionals, sa mga judge, kung ano yung nababagay na konsepto or mga parts para sa motor. So konting-konti na lang mabubuo na natin to. Okay, so bago natin buuin yung kaha, since nga drinain natin yung makina, change oil na rin natin ng Inox oil. At syempre, drinain din natin yung radiator. Papalit na rin tayo ng coolant. Ayan. So, Inox oil ang ikakabit natin. Let's go, tara. Salpak natin, boy.
Okay, so nakat yung video. <laughs> Hindi pa pala nakatakip. <laughs> Nagtapon kami. Sorry po. <laughs> Nag-change oil. Tapos, hindi pa nakasara yung drain plug. <laughs> Podi. Ulit ulit. Montage ulit. 1, 2, 3, let's go. <laughs> Okay, so kakatapos lang natin lagyan ng oil. Ngayon naman, para sa coolant, kailangan ikabit yung elbow ng motor, di ba, Dar? Para once na nailagay yung coolant, i-on yung motor, and then mag-circulate siya. So, hindi pwedeng hindi natin bubuksan yung motor or mag-refill lang tayo na hindi bubuksan yung makina. So, papakita ko muna sa inyo yung itsura ng elbow. Unboxing, B-lane. Yun! May emblem ng B-lane Thailand concept to, open spec. Ganda ng elbow, kinis. Next. Ito naman yung dulo. Yun! Ganda rin. Pag nabuo. Okay, so nasalina na ng coolant. Ngayon, unang bukas, semi. On lang to, di ba? Wala pa tong ano, di ba?
On lang.
Okay, salpak. Tahimik. So, tahimik pa siya. Kailangan nakabukas yung makina para mag-circulate yung coolant. <laughs> Okay, so nakakatuwa yung tunog ng makina. Ang tahimik, pero ito ang buong-buo mo naririnig. Yung B-lane open spec. So ngayon, kaya na tayo.
Kaya tayo.
Papakita na natin kung anong itsura na ito pag naikabit na natin lahat. So let's go! Excited na rin ako makita yung ito. So hindi mangyayari ito kung hindi natin kasama si Yokai. Boss Yokai, mga manunuwag, tapusin na natin to. Tara, i-finish na natin itong Sniper Malaysian Kuno build. <laughs> Kasi hindi ko pa alam to eh.
Hindi pa.
I-judge pa nila to eh.
Oo.
Kung tama ba tayo. Pero yun nga, buuin na natin. Let's go.
Kailangan na mababa yun.
Okay. So buong buo na yung motor. Pero may kulang pa. Gaya nga sabi ko kanina, ipapakita ko ngayon kung ano yung tsura ng pinadala ni Boss Arch. So, babagay na babagay ito. Tignan nyo. Bang! Akting ganda. So ito yung open spec by Billy Nexus. Ito natin ilalagay. Ayan. Tapos adjust na lang to, no?
Ayos na lang yan.
Ayan. Grabe, ganda ng tindig. Ayan yung tindig, oh. Bang! Ganda. Suabe. So, na perfect na. Hindi pa siya actually perfect, pero perfect na siya para sa akin. Hindi siya perfect sa iba, pero perfect para sa amin to kasi pinaghirapan namin to parts by parts. Lalong-lalo na si Yokai. So, suabe boy, ganda. Okay, so yan. Paraclothing. Ito yung pinakabago ng paraclothing. Pogi, no? Hindi ka nagsasalita.
Ay!
Tinatanong kita kung pogi.
Pogi nga!
Oh. Ayaw mo ba?
Ay!
<laughs>
Thank you, boss!
Ayaw mo ba? Ayaw mo ba?
Gusto!
<laughs> Hindi, ayaw mo eh.
Gusto!
Ayaw mo yata eh.
Hindi, gusto! Huwag mo kunin.
Ayan. Ayan. So, dahil tinulungan mo ko, grabe hirap niya dito. Actually, siya nga yung sa mga ibang-ibang parts talaga, internal. Siya nakakaalam. So, ayan. Deserve mo yan, boy. Keep calm.
Thank you, boss.
Kalmado ka lang.
Siyempre.
Basta pag napapagod ka, yung mismong parang paubos ka na, SOM lang. Ang SOM, mapupuno ulit yung buhay mo, tapos magkakapera ka. Ayan.
Oh.
Thank you, boy, ah.
Thank you, thank you.
Ayan. So, kanya na yan. Again, solid yung bike build natin. Yan, isa sound check natin. Sound check natin. Bukas na. Yan lang muna para sa video na to. So maraming maraming salamat sa mga sumubaybay sa bike build natin. Bukas, full flex natin. Umuulan lang sa labas. Kaya hindi natin ito mailabas ngayon. Tsaka hindi rin natin ma-sound check ng okay. Medyo kulob dito eh. So abangan nyo bukas yung video regarding sa motor na to. Maraming maraming salamat sa panonood. Stay breezy lang. Always safe. Pogi boy, ganda.